Tambal ng buhay niya lagi, takot. Takot na maagaw ng iba yung minamahal niya o kaya agawin ni kamatayan. Takot na takot kang mawala siya. So lagi ka na lang takot. Bakit ka pa nagkaroon ng love, binigyan ka ng Panginoon ng mamahal at pagmamahal, ang buhay mo puro takot na lang. Pag wala siya, siguro may kasamang iba. Pag ginagabi, siguro ganyan. Kahit na, na, nasa banyo siya, bulatlat ka na bulatlat ang wallet, ang mga cellphone, naghahanap ka ng mga ebidensya kung yung takot mo ay totoo. It can happen. Sayang naman ang iksi-iksi ng buhay, pupunuin mo ng tension and fear. And when you're already fearful, you become irrational. Kahit wala ng multo, nakakaimbento ka na ng multo. Mamaya yung kainan nyo, naging awayan na. Although mga babae, siyempre, kung minsan pag may kutob naman kayo, totoo yun, ha? Kaya kailangan nakikinig din kayo sa kutob. Yung nagagalit pa yung mister nyo, naku, nagagalit-galit na lang yun para huwag matanong. Di ba? So magtanong kayo, right nyo yun. Pero ang mahalaga, huwag kayo maging irrational. Huwag yung parang wala ka ng buhay pag nawala siya, kaysa yung lalaki, kaysa yung babae. Kasi aasa ka ng husto. At pag nakasandal kang todo sa isang tao, di ba nangangawit siya? At pag nangangawit siya, anong gusto niya? Pahinga. Mapapahinga lang siya pag nawala ka. So anong gusto mo? Wala ka. O malayo sa'yo kahit sandali, makapagpahinga.